So, eto nga guys. Papunta kami ngayon ng sementeryo. So, sana hindi kami matraffic kasi every year traffic dun. So, kagabi dinala ko na yung ano, dinala na namin yung bulaklak kagabi. Ngayon, dadala na lang ulit kaming kandila kasi nagsindi na kaming kandila kagabi. Tapos, mag-overnight doon. May dala kaming pagkain. Siyempre, may dala rin kami lagay ng basura kung sakaling meron kaming basura, guys. Bibili muna kami ng ano na lang, tubig. May dala kaming tubig eh, pero baka kulangin. Kasi tig 1 litro lang yon. Yun eh, kung pinuno ng anak ko. Tapos, si 40 ounce yun kada isang lalagyan. Tapos, walang, hindi kami makatawid eh. Yan. Bibili rin ako ng microwavable. Yun na lang ang gagawin namin plato. So, syempre, may dala rin kaming ano, may dala rin kaming camping table. Kulit, no? Yung glamping namin dito matutuloy. <laughs> Pero next time, itutuloy namin yung glamping para ma-experience ng ano ko doon sa Tagaytay. So, heto na nga guys, andito na kami ulit sa Palapala. Kasi umuwi kami, bumalik kami. Dahil may mga naiwan. Actually, naiwan pa nga ulit yung ano eh, coffee mug ko eh. <laughs> Bagay, wala naman ako mainit na tubig, so okay lang.
Ang ano lang talaga, pati panali ko sa buhok. Kasi pag bumili naman ng kape, nasa ano naman na yun eh, nasa paper cup. Diba? Nasa to-go cup. So okay na yun. In fairness, mas mabilis ako today. Tapos, ang sabi ng aking tropa, didiretso pa doon at mag-U-turn. Bawal mag-left turn dito. Ngayon, so yan, bawal mag-left turn. Tapos, mag-U-turn somewhere here. Uy, hindi pa pala rito. Doon pa sa kabila. Yan, dito. So, pagkatapos mag-U-turn dito, guys, ang ano na natin is yung doon na sa loob ng sementeryo. Dilema. So, paglalakarin ko na yung anak ko pagdating ng gate. Kasi, mas mahirap mag biyahe. XSR, guys! Alright, ang usok ng jeep. Hello! <laughs> Isa ka palang butterfly. <laughs> Paglalakarin ko sana yung aking anak, kaya lang mamaya na lang. Hi! Say hi! Hi ka sa camera! <laughs> Ang kulit ng bata eh, naka-costume pa siya eh. Ng butterfly, tsaka ano eh. Tawag dun? Antena. Antena ng butterfly. Ang kulit eh, no? Si butterfly pala yan eh. TikTokeris ka pala eh. Yun lang. Buti naman.
Guys, dito na kami sa sementeryo. Yung mga pag-video kasi, naiwan ko pala yung pamalit kong battery sa ano, action cam. So, malamang <laughs> ko si Rico. Oh, bibili lang ako soft drinks guys. Hanap lang ako soft drinks. Tapos, i-ano na lang yung moment. So, oh, may nag page dito. Oh, siya. Sana napanood niyo tong maiksing video ko guys.